Good morning mga kaswerte! Welcome back dito sa ating paya at sumada para sa ating petsada ngayong May 5. At pwede nyo pong alagaan ito hanggang ikatlong araw. Ano, kinabukasan hanggang ikatlong araw. So, ang ating pong paya at sumada ay nirambol po ito at pwedeng tayaan nationwide. All nation na merong STL at Lotto 2D. So mga kaswerte, ang ating lucky number or birthday code sa lahat po ng mga nagdiriwang ng kaarawan ngayong araw na ito, May 5. Happy birthday po. Ito po ang inyong birthday code, 17, 22, 30 na pwedeng alagaan po hanggang tatlong araw. Ano? Good luck po sa inyo. Naway mabiyayaan kayo ng pagkapanalo para pa-birthday na sa inyo. Ano? 17, 22, and 13. At para naman sa ating lucky pompiang, ayan, possible pong lumabas ang 11, 11, 6, 6, and 4, 4 sa iba't ibang mga bayan diyan. At tutungo naman tayo dito sa ating lucky numbers. Ayan ang pinaka-importante. Ito po yung lumabas sa aking kalkulasyon ngayong araw na ito at para bukas. So, 17, 22, 13, 15, 20. Nilagyan ko siya ng 40, 6, 4, 2, 39. Dito ko nilagay yung 39 mga kaswerte. Ano, 11, 18, 24. So, iyan po ang ilan sa ating mga lucky numbers na pwede nyo pong alagaan ngayong araw na ito hanggang bukas or hanggang ikatlong araw. So, depende po sa pag-aalaga nyo mga kaswerte. Ano? So, dito sa ating mga lucky numbers na ito, magbibigay ako ng tips. Ano ba yung mga possible na lumabas? Ano? So, parang ang gaganda ng mga numerong ito ngayon. At bigyan nga natin to ng tips. Ano? So, pwede pong lumabas ang 18, 24. Ayan. Lumalabas po iyan. Nakikita ko iyan sa mga tumatama. Ano? Ang 24, 15 din po. Lumalabas din po iyan. Ayan. Pwede din naman ang 17, 11. Ayan. Lumalabas din ang 17, 11. At para naman sa, kuha naman tayo dito sa kabila. Lumalabas din, ang 15-2 ito. Lumabas na ito. Ano? So, maaaring sa ibang lugar ay lumabas din po yung mga numerong yan.
So, pwede din po nating tayaan ito. Halimbawa, ito 6-4 o kaya naman ito 4-2. Depende po sa inyo. 6-24, lumalabas din po iyan. So, ilan lang po iyan sa mga possible lumabas ano, sa inyong bayan. 11-2. So, mga kaswerte, napakarami po ng mga numero na ating pwedeng pagpartnerin. Pero nakadepende po sa inyo kung ano yung nafe-feel nyo na numero na hindi pa lumalabas diyan sa inyong lugar. Iyon po ang inyong tatayaan, mga kaswerte. Ano? At kung nandito ang special number mo, like birthday, edad, or anniversary date, pwede mong kuhanin yan at i-partner sa tamang numero, mga kaswerte. Ito po ay iilan lang sa mga tips na possible lumabas po. Ano? So, depende pa rin po. Nakadepende po iyan sa inyo, mga kaswerte. Alam kong kayo ay naguguluhan. Pero ito po yung kaya ko na ibigay sa inyo. <laughs> Ano? Hindi ko masisigurado na ang magpartner na ito ay lalabas agad. So, kayo na po ang bahala dumiskarte. Bago po tayo magtapos, huwag niyo pong kalilimutan ang ating lucky mantra na ang ibig sabihin ay pag-attract ng kaperahan, kaswertehan at pagkapanalo kung ikaw ay tumataya sa anumang klase ng sugal. So ito po ay ang Enlil, Enlil, Enlil. Ayan, tawagin natin si Enlil. Money will come, money will flow, money will grow. I am a money magnet. So ito po ay babanggitin nyo ng 7 beses paulit-ulit, mga kaswerte. Ano, at pwede po kayo magbigay ng kahilingan pagkatapos nyo po itong banggitin ng paulit-ulit. So good luck sa inyo, mga kaswerte. Ito po ay anytime pwede nyong sambitin, umaga, tanghali o gabi, o kaya naman bago kayo tumaya sa anumang klase ng sugal na inyong tinatayaan. Ano, mga kaswerte, hindi ko po kayo iniengganyo na ubos-ubusin nyo ang inyong kaperahan. Lagi ko yung pinapaalala sa inyo ha, para lang tumaya ng tumaya. Ano, ito po ay para sa mga taong may kakayahan or may sinasabi nating extra money na pantaya. Maliit na taya po, 5 piso o 10 piso ay napaka-okay na po yun. Kasi kapag kayo ay tumama, napakalaking blessing na po yun sa inyo, mga kaswerte. Ano? So, wag ubos-ubos biyaya pagkatapos kinabukasan ay walang pera. So, good luck po sa inyo, mga kaswerte. Huwag niyo pong kalimutan na i-share ang aking video na ito para mapanood ng iba natin mga kaswerte. Hanggang sa susunod ko pong paya at sumada sa petsada. Maraming salamat po.